Oo, merong ano siya, may pulis na nakadestino doon. Inaalalayan din yun. Ipinater ko na rin sa barangay yung nangyari kahapon. Bago na naman sasakyan ang dala. Ngayon nga,
Yan, isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Ngayong araw po ay scouting ko po. Papunta po ako ngayon kay Jigs. Yan sa Barangay San Isidro kung saan po ay kumustahin ko po siya. Matapos po yung ano po niya, injection nung nakaraan. Anin ko lang po kung nakainom po siya ng gamot. Tara po mga kabente, samahan niyo po ako kay Jigs. Ito po yung ano, Sport Complex, Kapitolyo. Ayan, Provincial Capital ng Camarines Norte. Kasi naka-harang yung sarado. Oh, nandito si Lola oh. Anong ginagawa dito ni Lola? Lola, anong ginagawa mo dito? Papunta po sana ako kala Jigs. Ano pong ginagawa niyo po dito?
eh, tinawagan nga kita, pati si Aran tinawagan ko. At itong cellphone ko, napindot ko yata, di ba ako'y nagpasa sa iyo?
Kayo po, nag-ano po ako at nag-ano po kayo, nag-post kayo ng ID.
Nung, napindot yata. Hindi ako nag-post noon.
Kasi po yung ano, Lola, yung mga ID po, di po po yung pwedeng i-post.
Ay, hindi ko nga yun ipinost.
Ano pong password? I-resend.
Hindi ko nga yun na-post, kundi, ayan o, sira na, wala na yung messenger, wala na yung ano, kung ano na nangyari dyan sa cellphone kong yan.
Ano pong nangyari yung sabi niyo pong post?
Ay, nakapost daw nga, hindi ko man nakikita.
Dito po yung makikita oh, pipindutin niyo lang po ito. Dapat may post po kayo ano, pindutin niyo po ito. Tapos, makikita niyo po yan dito.
Ito po.
Ayan.
Nakapost. Pipindutin nyo lang po ito. May mga nagano pati oh. Kasi ng ID po na yan, di po pwede yung pinopost kasi ito.
Kaya nga, hindi ko man yan pinost.
Ito, move to trash. Ibig sabihin mabubura po siya. Kung hindi po move to trash, delete. Kumbaga po parang ano, di-delete na po natin.
Delete na lang. Kaya ko na ano, yung mga pinsan ko, yung ibang susunod, yung mga nanonood pa ng vlog. Sabi sa akin ko, hindi ko naman yun ipinost.
Kasi ito po,
At wala na pati akong messenger.
ito pang messenger dyan oh.
Wala na.
Ayusin natin. Ito po, delete. Ito po, pipindutin nyo lang po ito. Dito lang oh.
Eh, yung bagay nandyan baga yun, oh, kaya na, hindi man baga ako marunong. Yung bagang nakahanay dyan, una wala na. Kasi ano yata ni, ano, minsan, ni Lulu. May nagsabi na sa akin yung mga pinsan ko nasa may.
Ito lang po. Pag wala po kayong messenger, buksan nyo yung Facebook. Tapos, may makikita kayo sa taas ng messenger. Yun na po ang gagamitin ninyo. Ito ba po?
Wala na baga yung messenger na pula, yung nakalagay dyan na dati. Bakit nawala?
Na-delete yata po yun. Na-delete. Ma-download kayo ulit. Pag wala po, ganito na lang yan, oh. Sira na itong ano, nakusa na lang.
Ayun nga, nakusa na lang siyang ano, ayaw ko na tuloy, natatakot na akong ano.
Ito lang po, hindi, magpa-cancel-cancel nyo lang po. Yan baga po, pindutin nyo yan.
Paano nga yung pagka may nagaya nung mga nakuha ng banana chip, nagkakaroon ng Gcash.
Dito lang po,
Di ko na alam kung saan ko na.
dito lang po yung pipindutin, oh. Di ba po may, yan.
Ito, hindi na yung pula.
Yan po sa taas. Hindi na po, kahit wala po yung pula.
Ito.
Yan, makikita nyo yan dyan. Yan, oh. Ganun lang, madirekta na kayo. Nagano po kayo dito sa Dait? Ang layo ng pinunta ninyo.
Ay, ako'y nanghingi na ng, ako ng tulong kay gawa ng nahirapan na ako dyan sa visit na yung si ano. Meron na naman doon nagkagabi, hindi na naman nakatulog si Casey.
Bakit po?
Ay siguro ay ano, baka may nakakapasok na namang ano doon na nakulik. Kasi
Ibig sabihin po, may nagpasok doon sa kwarto ni KC kagabi.
hindi man yung daw ano, lalaki may sasakyan bago, hindi na yung pula. Ngayon nga, pagdaan ko naroon sa Malangkaw, Basod, nakaparada. Tumaganyan ang kulay, tapos may tama na parang binalda baga.
Anong kulay po?
Yan nga, parang ano, oo.
Kulay gray.
Ayun na isa, hindi kutsi, ano, para din gayon nung, ano, nung kanyang pula.
Na ano po, kotse? Ah, parang ano din.
Oo, ngayon, bago ako nagpunta dito, nagpunta ako sa pulis. Eh, sabi, Papalo upin daw ka doon sa ano, labo sa police station. Kasi sabi nga, ako yung nagpaparaiyak lang kanina. Sabi ko ay tulungan naman kami ay si KC hindi na naman nakatulog. Eh nag-aaway na kami. Tapos ay yun, hindi nila alam na mag-ina. Nagpunta na ako dito. Nagdaan muna ako sa pulis. Tapos mamayang hapon daw, papasyalan na nila doon. At tapos na bagay yung hindi pwedeng lapitan. Eh ngayon, nandyan na naman. Nawala yun ng 2 linggo. Eh ngayon nandyan na naman. Iba naman sasakyan. Tapos yun, pupuntahan din.
Ano po ba kayong ni ano, si Lola? Kasi ang iniisip ko po baga natin noon, hindi natin inaano sa social media.
Oo nga eh.
Kasi po para hindi po matakpa, maano din po natin kasi may mga tamang proseso po pagdating sa ang maapektuhan po kasi niya si KC.
Kaya nga,
Pero kung ganito man po yung ginagawa ng lalaki, ilalantad na po natin siya.
ay dapat nagilantad nga.
Kasi ganito po ay, kung tutusin po, ang tagal na, saka hindi po siya naawa sa inyo. Mag-asawa, lagi kayo nag-iisip, lagi kayong nag-aalala. Doon kay KC. Noon kay ano po, kay Rubilin po nagpunta po baga doon na nandun si KC, natandaan niyo po yung hospital si Lolo.
Oo. Yung pula ang sasakyan.
Opo, pulang sasakyan.
Nung makita yata yung iyong vlog, nagpalit siya ng sasakyan.
Oh, tapos ito.
Ngayon, ang sasakyan niya, kahapon lang dumating na naman, ay iba na, kulay, ano na, may tama at may
Ang sabi, ang nakausap po noon si yung tatay ni Reggie, ang pagkakasabi, kalingap daw po siya. Sabi ng tatay ni Reggie, napapanggap na kalingap, na kasama daw niya si Kuya Bal.
nagpapanggap, oo, nagpapanggap.
Tapos kilala daw ako. Kilala daw, sabi ko lang akong kilalang may pulang sasakyan na ano, na vlogger.
At saka yung ano, yung litrato, yun ang ipakikita natin kung may litrato na
Hindi po natin inaano natin yun kasi hindi ko din sinama yun sa social media yung
kilanlan.
pagkakakilanlan kasi ayoko din po maano yung issue about kay KC na ano, siguro po na ano po talaga na obsessed na yung lalaki kay KC po ano. Kung saan saan po, kung saan magpunta si KC, nandun din siya.
Kaya nga sabi ko sa pulis, hindi na yata kami matatahimik hanggang hindi yan ano baga.
Bakit?
Eh, wag daw akong mawala ng pag-asa. Gagawa daw sila ng paraan. Mamayang hapon ay pupunta sa bahay na ano, yung pupuntahan daw ako. Alam na ni ng pulis nandito ako. Tapos yun nga, kumuha ako ng ano, tanungin ko na nga. At kapalo up na rin daw niyan, kung dagdag kaso yata, dinagdagan pa uli ng kaso. Ang ano ko lamang, sabi ko nga doon sa pulis, ano baga po, wala.
Nagkain na po kayo?
Kain na. Ano baga po ka ako, wala ng pag-asa, kaya ako'y lumalapit na dito. Wala na baga pong pag-asa na ano, na magkaroon ng laban. Yung tagal na, isang taon na. Ay ganyan.
Ay, wag daw ako mawala ng pag-asa. Hindi daw pwedeng ano.
No, tama po yun, pinablatter muna po ninyo sa police station para at least kahit papano.
Sa pulis, oo na. Hindi, yung pulis kasi yung nakadestino mismo sa barangay Canapawan ay tumutulong naman.
Na dapat ay malapitan si KC.
Ang nagtataka,
Na, siguro po talaga yun, may ano talaga matagal nang may gusto kay KC po, ano?
ay sabi baga ay ano, ang huling ano, hiwalayan daw yung asawa. At napamahal na daw sa kanya. Ay, kung papayag akong gano'n, hindi man ako papayag kasi hiharap niya sa akin yung asawa niya. Na sila talagang ano, kahit pati hiharap niya, hindi naman niya kayang pasakat.
Oo.
Kasal siya doon. Ano, saka hindi naman, asa lang pala ito, maigi kung asa lang, ay pagkatapos ay, kaya gusto ko nang iayag din sa media na ganyan niyaan, na yung asawa pinangangalandakan na siya hiwalay.
Oo, saka hindi man niya kayang buhayin si KC. Paasa lang sa asawa.
Eh, hindi naman. Kung totoong hiwalay, makipagkita sa akin silang mag-asawa. At sige, di wow, wala na akong intindihin. Ibibigay ko na si KC sa kaysa sa ako may wala ng ganito. Ako'y stress na stress na alam mo si Lolo. Naroon nagtitinda kahit pa 20-20 kilos lamang na isda. Nagtitinda.
Nagtitinda po siya.
Wala na narawan. Tapos ako'y talagang kami awang-awa na.
Mabalik po kayo sa ano, mabalik po kayo sa ano, police station ng Labo.
Hindi, yung pulis na mismo na nakadestino ang pupunta doon, sabi niya. Kasi nag-ano rin ako dito sa office ni Gobernador.
Anong sabi po?
Tumutulungan, kaya papalo up na kasi hindi ko na makakalam. Sabi ko kung pwedeng lumapit ako sa PAO. Ako'y nahihirapan na. Yun lamang pagpapagamot kay KC, hirap na hirap na. Pagkaganyan, pagpadayang-dayang, doon ay stress, naglalakad na naman, naglalayas naman. Nung pa-injection na natin.
Nga po.
Hindi ba ka nagsama? Siguro nagpunta ka.
Kumusta po nung nakaraan? Di ba po may dala po kayong may injection, pa-injection?
Hindi ko pa napapainject kasi wala pa.
Bakit wala pong nurse?
Baka ano, bukas titingnan ko. At saka wala nga akong kasama. Alam mo naman yun.
Bakit po pala nalalaman nung lalaki na may sasakyan na pula kung nasaan si KC?
May connection doon sa mga taga roon na mayroon, may connection.
Yung sa may Canapawan po.
Alam na rin namin kasi nakuha namin yung conversation na sulat na doon daw magpadala doon sa ano. Kaya na pinupuntahan, alam na namin. Ngayon, ang kanyang sasakyan dati, yung pula, ay nung ma-vlog na hinahanap niya yun, nagbago ngayon, ang kulay ngayon ay parang Gray, nagre-gray na may tama na yung pinakaanong ganyan, may tama na.
Yung sasakyan na ano, gray yan.
Oo, yan, ganyang kulay. Pero hindi yan ganyang kotse. Yung lumang style ng ano, para din, ganon.
Ay parang ano, FX. Yung parang Tamaraw FX.
Oo, parang ganon. At yan ay nasa Malangkaw Basud lagi. Pagdaan ko ngayon nandun, kaya ako'y nagdiretsyo na rin sa pulis. Sinabi ko na rin yan, sasakyan na yan, iimbestiga na rin yan, sasakyan na.
Mm.
At talagang sobra na ang yabang niya.
Naka-blatter na po ba ganun nakaraan po ano?
Iblinater ko na naman uli kaninang umaga na at gawa ng ganito, hindi nga, di bawal na malipitan si KC.
Mm. Mm. Mm.
Ang ginawa, at may ano ang pulis.
Mm.
Ang sabi ngayon, inuuto-uto si KC ay kaya gano'n, hindi na magaling-galing si KC. Dating magaling kung hindi gawa niya, inuuto. Alam mo ang ginawa, kaya na-trace namin gano'n, naghinto doon sa, ano, yung papuntang Kabatuhan.
Opo.
Naghinto siya, hindi siya nagbaba, binuksan na may tinawag siyang tao. Sabi niya, ano, kumusta na, anong balita? Yun, kumpirmado, hindi niya alam, madami rin akong koneksyon doon na nagsasabi ng tungkol sa...
Mm. Mm.
Kaya nung para ma-verify ko, inano ko na sa pulis, tapos dadaanan nga namin naroon na naman sa Malangkaw Basud, kaya nandyan.
Ibig sabihin, si KC po ano, gustong pick upin.
Naghahanda yan na pick upin. Ay kung ma-pick up yan, wala na nga naman kaso. Gawa ng pwedeng kung saan dalhin si KC.
Oo.
Oo.
Opo, tama po.
Itago lang yan. Hindi na nga makakatid ng hearing.
Opo. Opo.
At nahuli ko din na yun ang ano na pagka hindi, kaya yung dating mga kaso niyan, yung dating kaso niyan, hindi pina-attend sa hearing yung anak na ano hindi, kaya ay gayon ang gagawin niya, kaya inuuto niya na wag lamang yung si KC umattend.
Mm. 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 Mm.
Kaya ganyan ang nangyayari.
Nag-aaligid po pala dyan sa ano, sa Mm.
Ando na naman, ay mamaya naman ay ang pulis ay babantayan na naman nga kami doon at napunta.
Mm. Mm.
Sabi nung pulis, sabi, o sige Lola, magpunta ka muna doon sa ano.
Mm. Mm.
Ay ako'y wala na araw-araw din.
Mm.
Kahapon nagpunta rin ako dyan.
Apektado din po kayo kasi unang-una na dapat habang nagtitinda po kayo, nagninegosyo po kayo, nag-ano kayo ni Lolo, maano po yung pag-iisip ninyo.
Hindi na nga talaga nga.
Eh, hindi po kayo nagbabantay pa kayo, nag-iisip pa kayo kay KC, baka anong mangyari. Si Annalyn, Ate Annalyn po, okay na.
Okay na, pero hindi pa rin siya yung hindi pa malakas ang katawan kasi tulog pa ng tulog, apit doon na nung gamot.
Mm. Mm.
Siyempre, na-injection na naman, okay na.
Na-injection na na. Mm.
Yun naman, pag na-injection na na gano'n, kaya malinaw na siya.
Mm.
Pero itong si KC, hindi nakakatulog.
Oo.
Ibig sabihin, may nagliligalig na naman dyan.
Oo, nagliligalig.
Basta't dumating yan, pagka yan, tingnan mo nung hinahanap nung pulang yung nasasakyan.
Mm.
Doon baga nagalit ng nagwawala si KC.
Oo.
Paano nga, naroon, may conversation na nakakarating kay KC na doon, pinipilit na pick upin na.
Mm. Oh, sa ospital, muntik na ma-pick up sa ospital po nung nakaraan, ano?
Muntik na. Oh. Ay ngayon, yan din ang gagawin niya dyan. Kaya nagbago siya ng sasakyan.
Kaya po nagpa-blatter kayo noon.
Oh, kaya ngayon, naka-blatter na naman.
Oh,
Blinatter ko yung sasakyan na yan.
Lola, Kung sakali po nanonood yung lalaki na gusto mag-pick up kay KC, ano po masasabi ninyo dito?
Kaya ang nasasabi ko lang, humarap na siya sa akin at iharap niya yung asawa niya. Kung totoong talagang at ang sabi niya, kaya niya, ay hiwalay na siya sa asawa niya, kaya niya pagiging si KC. Sige, kung kaya niya sa mismong harap ng pulis, basta mayroon lang kasulatan na talagang hiwalay na siya. Pero kahit na ganun, hindi pa rin ako papayag. Bakit anong ibubuhay niya kay KC? Maasa lamang siya sa kanyang mga anak at saka naghahanap ng...
Ayaw po palang tigilan ni nung lalaki si KC. Kaya halos hanggang ngayon, halos isang taon na po yung pagbabantay po nila Lola. Naghanap po ng tiyempo para ma-pick up ulit si KC. Nung nakaraan po baga, nung pinakauna, na-pick up si KC, tapos ibinalik niya, kinaumagahan na.
Oh, yun ang sinimulan na yun ang yan.
Oh, yun po ang sinimulan. Kaya sabi ko nga po, sana kung nanonood man yung sinasabi niyo pong lalaki, sana tigilan niya kasi unang-una malalantad siya, nakakahiya kasi wala sa tamang pag-iisip si KC, tapos pagsasamantalahan niya yung kahinaan ng bata. Unang-una, kahit po sabihin natin na na-inlove si KC sa kanya, hindi pa rin po pwede yun kasi may batas po tayo na kapag nagreklamo po ang guardian ng may diferensya, ano po yan, lalabas po yan na ano, minor. Minor si KC kasi may diferensya po sa pag-iisip.
Kahit nasa tamang edad yun, may anak.
Oh. Oh, kahit tamang edad, pag may diferensya sa pag-iisip, goods as minor po yan sa batas. Ano po yan, nang pwede siyang makasuhan dyan. Kaya sabi ko nga po, habang maaga pa, habang hindi pa uli ang lahat, sana tigilan niya na si KC. Ano po, Lola?
Oo, kaya ako'y kaya alam mo, lumalapit na ako sa inyo.
Parang ano, alang-alang na lang po sa inyo. Humawa na siya sa inyo.
Oo, kaya lumapit na ako sa inyo kasi tingnan mo para maintindihan niya na talagang hindi po pwede yan. Bagamat may depression si KC. Lalong nang di-depress hanggang hindi niya titigilan. O sabi ko, sige, hindi ko itutuloy ang kaso. Tigilan lang niya, wag siyang mag, ano. Ay kaso, may hawak ako na muling nakipag-conversation siya noong letter na nakuha ko na galing.
May letter na naman pala na.
May letter na sa akin, nahawak ko.
Tara Lola, ano muna po kita, mapakainin muna kita para ano, para ma-relax-relax ang isip ninyo.
Ano, hindi na nga ako makakain ako eh.
Oh, parang pag hindi po kayo nag-ano po sa ganyan, baka kayo naman po ang ma-depress.
Masakit ang ulo ko, hindi ako. Sabi nga ni Lolo, paano na tayo bagay?
Paano po pa nagkaroon kayo ng depression? Paano na si Lolo? Basta hayaan nyo na lang po ang ano, mga pulis. Ang importante po na pablatter na po natin. Ano po, Lola?
Alam mo, ang tapang talaga ng ano niyan, lalaking yan. Sabi doon sa aking inaanak, Payagan na daw namin si KC kasi napamahal na sa kanya. Hiwalayan naman na daw niya yung asawa niya. Kahit pa nasabi niyang hiwalayan siya niya. Totoo ba, wala namang divorce dito. Anong gagawin niya? Gusto lang, ang totoo, gusto lang niyang makuha si KC para maiurong yung kaso. Hindi ko yan papayagan.
Opo, opo, tama.
Gusto ko'y magdusa yan. Bakit? Kung yung unang kaso niya, nakaligtas siya. Ngayon dito gusto natin magkaroon ng at ilan pang KC ang magiging biktima niyan.
Oo, tama. Yan, sana ay ano, tigilan niya na si KC kasi kawawa kayo.
Sabi nga eh. Sabi nga niyan, magbabayad eh.
Hindi matapos-tapos ang problema niyo, Lola.
Ngayon, sinabi ko na ngayon, kahit sa itaas, sa pulis, sinabi ko.
Kaya po mga Lola,
Sabi ko, hindi ako magpapabayad.
Lola, ito po ah. Bakit po galit na galit na sa akin ang ano, ate, galit na galit na sa akin yung mga viewers kasi sabi niya wala tigas sa ulo ni KC. Ako po may dahilan po ako na bakit di ko po kayo tinitigilan na puntahan kasi iniisip ko nga po wala man po kayo ibang makakasama, wala kayong ibang malapitan. Oh, mabuti po kung marami kayong kamag-anak dito sa ano, Cam Norte.
Hindi. Hindi naman totoong matigas ang ulo ni KC. Si KC, depression. Magaling na bagay yan, nag-vlog na. Mula noon, isang 20 minutes lang yung nag-vlog niya. Doon niya pumasok nung makita niyang ganun. Kaya yan ay ultimong pagbablog ni KC na wala.
Ah, nag-ano na naman, ang gulo na naman. Na ano naman, na bula-bula na naman si KC.
Nabubula lamang yan. At magaling yan mambula, kaya ganyan.
Yung pong ano, yung pong lalaki na nagpapanggap po na kalingap, wag niyo pong gamitin ang kalingap para makita si KC, para makuha si KC. Yan, magano po kayo ng nakablatter na kayo sa pulis.
Pag na-pick up yan,
Alam na po ng mga pulis kung ano pong pangalan ninyo. Alam din nila yung anong sasakyan. Kung ano pong mangyari kay KC, kayo po ang ano, kayo po ang hanapin.
nakablatter na rin niya kay Ma'am Royal Mendez, lahat na.
Nakablatter, hayaan nyo po, Lola. Basta i-relax nyo lang po ang isip ninyo ha. Kasi pag may problema, message lang po kayo sa akin.
Yun din ang sabi sa akin ng pulis kanina, kaya pupunta rin daw ngayong hapon doon, babantayan nila.
Oo. Oh, salamat.
At ano, kaya nagpapasalamat din ako sa nakadestino.
Sa may ano po dito. May dumi ka po sa may mata. Sa kabila po, sa
Maga pa ako nag-alis doon.
yun na nga po yung inaano ko po, Lola. Nga salamat din sa Labo PNP sa pag-assist po sa inyo ano, para mabantayan din yung lalaki dun sa lugar ni Barangay Canapawan po ano.
Oo, merong ano siya, may pulis na nakadestino doon. Inaalalayan din yun. Ibinater ko na rin sa barangay yung nangyari kahapon na Dumaan niya naman, bago na naman sasakyan ang dala. Ngayon nga, pagdaan ko, naroon na naman sa Malangkaw Basod, sa tapat ng tindahan ng ano, na lagi niyang tinatambayan. Meron na rin nakamonitor sa amin na naroon dun lagi siya na. Kung hindi yung pula, dalawang sasakyan na, paiba-iba na. Hanggang yung sa Tigmina at saka sa Kanapawan, may tao siya doon na pinaparadahan. Sinabi ko na rin sa pulis, kaya pupuntahan na rin yun. Sabi ng pulis,
Ibig sabihin Lola kanina, kaya na ano po kayo, na-alerto kayo kasi nakita nyo kanina, nasa may harap malapit sa inyo yung sasakyan
dumaan talaga, oo, dumaan talaga kahapon. Ay, yun, kahapon.
kahapon.
Tapos, ay gabi na, sinundan agad ng ano, ng concerned citizen, may nag-text na agad sa akin.
Buti na lang po at ano, buti na lang po, nasa po yung cellphone ni Casey, dapat walang cellphone yun para hindi makontak.
Wala na nga yung si Casey
Bakit po? Sira na.
sira na.
Ah, nasira na yung cellphone, tama lang yun. Huwag mo nang pa-cellphonein kasi unang-una yung cellphone, malaking bagay yun para makontak siya. Iakala ni Casey.
Ay naroon nga doon sa sulat ng lalaki na nakuha ko, wag daw mag-alala, bibilhan niya ng cellphone. Kaya yun, paano-ano, parang alam niya pag-pick up niya. Kaya nilulukong maigi ang kalukuhan niya.
Niloloko lang pala si Casey.
Kaya sabi ko nga kay sa pulis, papayagan ba natin na yung lalaking yan ay ganyan, malakas ang loob kung isang sirang babae ay lukuhin yan, lukuhin. Kung yan nasa tamang pag-iisip, hindi yan, at kahit iharap yan ngayon, hindi, talagang hindi nasa tamang pag-iisip si Casey.
Sige po. Tara na Lola. Nang ihatid ko muna po kayo, pakainin ko muna po kayo ha. Nang mapunta ko ngayon kay ano, kay Rubelin. Nang ano, masama ka mo muna sa akin kay Rubelin.
Sige. Oo, sige na, tara.
Nandun po sa pinsan niya sa Basod si Rubelin.
O, tara. Sige.
Tara po, yan po mga kalingap, mga kabente, si Lola ni Casey. Nakakabahala yung nangyari po sa kanya sa kala Casey kasi nandiyan na naman daw po yung may sasakyan na kulay pula na FX na nag-aaligid na naman po sa lugar nila Casey at gusto naman po daw ma-pick up si Casey. Yan, siya din po yung nagpunta doon kay bahay po nila Reggie na doon po natulog si ano si Casey dati na nasa hospital si Lola. Kaya pansamantala po ay doon muna pinatulog kala Reggie si Casey. Nagkataon po nung pinakaumaga, pinuntahan naman ng lalaki yung lugar nila Reggie. Kaso hindi po pumayag yung tatay ni Reggie na palabasin si ano Casey. Buti na lang at nasabihan natin sila tatay na huwag palabasin si Casey. Yan po mga kalingap, maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po Mr. BENTE BOY VLOG. Maraming po salamat. God bless po sa inyong lahat. Yan, kumain na po si Lola. Ihahatid ko na po sa terminal.
Lola, may masasakyan ka pa po niya sa terminal? Last trip.
Meron, panjip.
Lola, dyan muna po ito.
Ah, sige,
Pang ano po ninyo. Mapunta po ako sunod na araw sa inyo, ano?
Kasama.
Sa po, Webes po. Kasama ko po si Jigs at para po makatulong po dun sa paggawa po ng tindahan.
Sige, salamat.
Sige po. Lola, mag-ingat po kayo ha. Tara na po sa terminal.